Ayan. Ah! Oh, sige. Mega love shout out.
Shout out sa...
<laughs> Yan. Talagang baha na naman po kami. Oh, inabot na naman kami ng... <laughs> Grabe. Talaga to. Ayan, daming tao. Wala, talagang ganitong lugar natin. Oo. Wala to. Ay, apaw na pala eh. Kaya pala. Apaw na po, oh. Apaw na ang pasilyo ng samahan. Wala na, mataas ang tubig sa tulay, ano na eh. Ah, yung sidecar ko lubog na eh. Talagang yung unang daan ko, kalahati pa lang. Yung pangatlo, hindi ko na kaya. Wala, angat nyo lang yung mga gamit nyo. Baha na po. Ayan. Ano, kumusta riyan? Naabot na. Wala na, mataas na sa bago sa tulay eh. Halos lubog na yung sidecar ko. Sinubukan ko pumasada. Ayan po. Oh. Ito po yung nasasakupan ko. Wala na, abot na. Taas ang tubig. Likas na kayo. Ayan na po. Umaasa na po yung ano, yung tubig sa ano, sa Tullahan River oh. Ito po yung kabagong tauhan. Yan. Ah, daan ka ng ano? Daan ka ng Florentina kayo lumusot. Florentina. Baha na po. Grabe, lubog na yung aking mga kababayan. Ayan. Iangat nyo na lang yung mga gamit nyo. Kuya, wala eh. Lubog na, hindi tayo, hindi. Sinubukan ko pumasada, nakatatlong pasada ako. Yung una, kalahati pa yung sidecar ko. Yung pangatlong babalik ako, hindi na ako makalusot. Hanggang halos ay kalahati na to sa bubong ko.
Gamit lang? Pwede daw?
Oh, pwede.
Ha?
Eh ano ko, kuha ko susi.
Sino mo susi?
Kuha ko susi. Ayan po. Oh. Ingay, ingay. <laughs> Lubog na yung mga bahay. Oh. Angat na po. Yun eh, pasok na rin. Repasilyo nga rin. Ay, inabot na si ate. Ano, inabot na kayo? Wala, lubog na. Iangat nyo na lang yung mga gamit. Ano, pa? Ay, nandiyan pala. Nandiyan ka naman pala eh. Talagang ano. Inabot na naman tayo ng dilubyo.
Ay, mga membro ko po, oh, lubog na. Talagang halos abot na sa Crespulo yung baha. Ayan. Yung ibang gamit. Oh, yung ibang gamit nyo, kapag ano, iangat nyo sa taas kung mababasa yung mga importante. Pwede nyo namang i-ano doon sa opisina. Oh, yan po yung opisina. Eh, isa, isa, isa lang sa may hagdanan. Tapos pagkatapos, maglilinis para hindi tayo pagalitan ni Ma'am ano, Jasmine.
No!
Kanino bang aso yan? <laughs> Kanino bang aso yan? <laughs> Grabe. Ano yan, kalapati mo? Ayan, rabbit. Iangat mo.
Ayoko dyan! Lagi may sugat yung paa ko!
Oh, huwag kang tumawid sa ano, sa baha kapag may sugat yung paa. Wala, lubog na po talaga. Kawawa yung mga tao, oh. Pare po yung Tullahan River, wala na, basa na lahat sila, oh. Talagang inabot na naman tayo ng ano. Ano, ang lakas ng agos sa ano, sa Tullahan River. Ayan. Ah. Oh, sige. Mega love shout out.
Shout out sa...
<laughs> Yan. Talagang baha na naman po kami. Oh, inabot na naman kami ng grabe talaga to. Ayan, daming tao. Wala, hindi na kami. Sinubukan kong bumiyahe. Naka dalawang akyat ako, lubog na yung sidecar ko sa ano eh, kay Kabi.
Mga kabutig!
Oo.
Kabutig TV!
<laughs> I-save mo na yung motor mo, huwag mo na ipasok dito. Ilagay nyo sa mataas. Ayan. Talagang ano, lubog na. Oh, yung mga requirements nyo, ilagay nyo ng maayos. Ibalik i-plastic. Okay na, nandun na. Ha? Eh ano nyo, safe nyo. Talaga pong lubog na. Sila Ate Beth, lubog na rin. Ayan. Saka, lubog na talaga din sa lugar na rin, oh. Wala na. Ayan, oh. Oh, kaya pa. Kaya pa, lubog na po yung motor, oh. Oh, pero kayang-kaya pang umandar. Ayan. Grabe, hindi na makalis dun yung e-bike na yon. <laughs> Kaninong aso yan nakatali dyan? <laughs> Grabe yung aso.
Yan, sila po yung pinalikas ko. Kasi mababa po yung bahay nila, walang ibang mapag-angatan. Okay na? Buti bumaba ako.
Sa loob namin ah.
Abot na. Sinubukan ko pumasada. Sabi nila, huwag ka nang pumasada kasi lubog na. Lubog na kay Kaabe. Lubog na yung sidecar ko dun eh. Ayan. Ganito kahirap po yung ano. Kailangan wala kayong sugat sa paa ha. <laughs> Katapos lumusong, hugas agad. Hanggang tuhod na po rin oh. Ito po yung Berting Street. Ayan. Hoy mga dogi-dogi, diyan na kayo dumumi. Saway kayo. O, mamaya uli. Ayan, i-save nyo lang. Kahit sa gilid lang. Wait lang ha. Tutulungan kita. Ayan, binuksan ko po yung daycare. Ayan. Bukas na. Kaya kapag, ay, natulo pala rito. Bukas yung taas ha. Bukas. Oo, oh, binukas ko lahat. Oo. Hanggang third floor. Binuksan ko. Kaya ko yung bala dito ah. Oo. Pwede doon? Ano. Pwede sa taas. Oh. Sa third floor. Sa atin naman yun eh. Oo. Oo.
Sabihin mo na lang kay ma'am na ano.
Oo, titext ko na lang si ma'am. Siyempre, talagang ganyan eh. Once na umangat yung tubig, doon kayo sa pwesto.
Hindi ba ano? Hindi ba naabot na yung... Pwede bumaba na ano? Bumaba, medyo bumaba.
Oo. Bumaba na na konti. Sabi, tinext ko na si ma'am. Oo. Mga gamit nila nakatambak dito. Ayan. Yan, abot na rin sa kanila oh. Medyo malabo kasi nakasale sa ano yung aking cellphone. Ayan, pwede,
Sawa na ako kaliligo.
pwede kayo umakyat sa taas. Ingat lang kayo, huwag niyong ano yung bintana. Oo, sige, sige. Oo.
Mabibigat din.
Oo. Ayan. Bumaba na po ng konti yung ano. Pag-aangat talaga, umangat na lang kayo doon sa taas ha. Pag talaga tataas yung tubig. Safe naman doon sa third floor, hindi naman tayo siguro abutin hanggang sa ano. Kasi wala naman kayo third floor eh, doon tayo pupunta. <laughs> Di ba? Wala na, lubog na, hirap na. Ano pre? Wala na, lubog na, shout out oh. Ah, wala, malabo. <laughs> Malabo.
Sino
Ah, talaga, kahit sino. Abot talaga. Ayan, oh. Ito yung dinadanas namin ngayon. Mga... Oh, grabe. Shout out! <laughs> Kahit pabasahan. Ay, medyo malabo. Ano na, hinabot na tayo ng dilubyo na naman. Ay, lubog na rin po ang pasilyo ko. Wala na, sana wag umano yung buhos tubig. Saan galing na rin tubig na rin. Galing pala sa court ano, galing sa court sa ano na, sa Tulyahan na yan. Dagat ng court. Yan po, oh. Lubog na. Talagang, oh, hello. Doon po nang galing sa Tullahan River. Tullahan River po yung kabila niyan. Grabe hirap. Babasaan tayo. Ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Likas na yung mga nasa mababa at talagang walang ibang mapupuntahan. Baha na sa tatawiran. Yan, dito tayo. Ah, ilalim. Tamo, hanggang tuhod ko rito. Malalim. Lubog na tayo.
Buhay natin dito, napakahirap.
<laughs> Wala na. Ganito na tayo. Wala na. Ano yung gamit ninyo. Pag wala kayong ibang maangatan na talagang tumaas yung tubig, punta kayo sa daycare. Open yon. Hello! Doggy, doggy!
Ha? Oo nga, oo. Talaga, oo. Pag tumaas yung tubig at talagang wala tayong punta, punta kayo sa daycare, ha?
Ah, daycare.
Bukas yung third floor doon.
Oh, sige.
Save ko muna yung gamit ko. Save ko muna yung sidecar ko. Ayan po, lubog na ang kadalagahan. Taas na ang tubig.
Pagka gano'n ni Ate Janet, sabi ko,
Lubog na. Talaga, umabot dito sa kabagong tauhan yung ano, tubig, oh. Wala na, lubog na kay Kaabe. Sila paring Alex. Hanggang ano na yun, lagpas tao na yun. Ayan po. Grabe, oh. Kabilat, kaliwat kanan, yan, oh. Nung panahon po ng Ondoy, talagang lubog ito. Kahabagat. Eh, bumalik na naman. Sana huwag nang tumaas. Kahit dito sa kabilang way, oh. Oh. Ito yung kapilya. Medyo malabo. Ang linaw ng camera ni ate, oh. Ito po yung Berting Street. Ayan, oh. Grabe yung daycare, oh. Andun lahat sila sa taas. Sana ingatan niyo yung gamit ni Ma'am, ano, Jasmine. Ayan, oh. Grabe. Talagang baha po. Ayan, oh. Hanggang liig na doon sa babang yun. Kumusta ang sitwasyon doon sa daycare? <laughs> Nababasahan. <laughs> Square bin yun. Andun, oh. Ganito po, dito bahang-baha. Ayan, oh. Kaya tayo. Ayan, para makuha natin yung mukha natin. Yun po yung Tullahan River, yung babang yun. Ayan, oh.
Lantong. Talagang lantong na lantong. <laughs> Grabe. Doon na nadaan eh, no? Wala na, pantay na ron eh. Pero malakas pa rin yung agos doon. Malakas pa din yung agos. Yun nga lang, hindi kayanin. Hindi kayanin ng ilog. Grabe. Kita kaya ni Kapitan.
Bubuksan ko sana yung gate eh.
Kita kaya ni Kapitan na rin. Grabe oh. Ang hirap po din eh. Hanggang baywang oh. Ayan oh. Yan po yung harap ng daycare oh, hanggang baywang. Kanina po yan hanggang dibdib. Ay, yung mga tao sa taas andun oh. Ayan. Ingatan niyo yung gamit ni Ma'am ano, Jasmine dito sa may second floor. Grabe, ang inabot namin, dilubyo talaga oh. Bahang-baha po dito. Nandun sila Bagring sa taas. Sa kataasan. Sa third floor. Ayun. Bagring oh! <laughs> Para si Bagring.
Kasi kung hindi naman, ang tubig, ba? Hirap. Wala na, pabaklas na ng bahay dyan. Dali.
Wala, talagang lubog po kami oh. Ito po yung Tullahan River sa babang yun. Pero lakas ang agos. Malakas din ang agos din eh. Ay pa rin tao. Oh. Una natin na maraming tao. Kawawa na naman ang Don Crispulo. Hindi lang Don Crispulo, Kadalagahan, Placida, Kabagong Tauhan. Hanggang ano, hanggang sa may bagong tulayan. Buong ano, buong Nitang, lubog. Ayan po, mga sana alas 5 wala na to. Alas 2 pa lang eh. Yan, dito naman po tayo sa ano, sa Kabagong Tauhan. Ayun. Ano ginagawa mo riyan? Wala, talagang lubog tayo. Kahit ako, inabot yung bahay ko. Tama, lakas ang bulwak ng tubig oh. Yan po yung bulwak ng tubig na galing sa ano, Tullahan River. Grabe. Lantong ang Kabagong Tauhan. Yung pong maraming tao na yung Placida yun. Kadalagahan. Grabe ang tubig natin.
Ay, mahaba yung lubid naman yan. Mahaba. Hanggang dun. Grabing hirap. Ay, mataas pala yung lugar na yon. Dito lang pala medyo mababa. Yan po oh. Grabe ang inabot namin. Puro baha. Yan. Hanggang ano doon, hanggang ano doon. Hanggang dibdib doon sa gitna. Grabe, ang lakas ng bukal ng tubig din eh. Oh. Galing po yan ng ilog. Ilog na nanggaling to. May malalalim. Simula sa kapilya, ayun, hanggang dito. Ayan, wala na. Kanina, lubog na lubog are.
Hindi naman mapupunta sa ano yun.
Alin ka ba yan?
Apat na anod ko motor.
Ah, motor.
Na-recover ko.
Ah,
Na-recover ko isa. Mga luma lang yun.
Oo. Wala, grabe oh. Hirap talaga. Ayan. Ayan. Wala, alas 3 na ng hapon, mabaha pa rin, no. Tagal. Ito, nanggaling to sa ano, sa ilog na yan. Ang lakas ng tubig na yan, oh. Grabe ang tubig. <laughs> Walang sidecar. Yung mga nakalis kaninang umaga. Yun ang pang-uwian ngayon. Wala pa nga yung anak ko eh. Wala, hindi pa makakatabi kay Kaabe. Baha pa rin doon.
Dito na daan. Dito na, kaya na yan. Dito na. Halika na.
Ayan. Lubog daw sila dyan. Bagay hanggang hita. Ayan. Okay, okay. Dapat doon ka lang sumaksot ba ng itaas?
Ay na! Putang inang yan.